Anong nangyari?
Sabihin mo yung Amber na yan na huwag makialam.
Nagpanik si Amber dahil sa kahayupan mo.
Well, don't forget to credit yourself sa kahayupan na yan. Because at the end of the day, ikaw mismo ang pumatay kay Wilfred.
Tama na! Sinunod ko na yung gusto mo! Ibalik mo na lang sa amin si Tristan tsaka si Leah. Nasaan ba kayo? Ilabas mo sila! Sabihin mo sa amin kung nasaan kayo!
Hayop ka, Dennis! Dennis, bumalik ka rito! Hayop ka! Anong ginawa mo sa ate ko?
Alam mo, I'm not yet convinced eh. Kasi alam ko, any moment, biglang didilat ang mga mata ng gagong yan. Gusto ko masiguro na patay kung patay si Wilfred.
Ano?
Come on, Carol. Sige na. Isang putok pa. One last shot.
No! Dennis, wala sa usapan natin yan. Sinunod ko yung gusto mo, kaya sundin mo naman yung usapan natin.
Come on, Carol. Isa pang putok. One last shot, Carol.
Tita Carol, don't you dare!
One last shot!
Tita Carol!
Carol! Carol!
Ate!
Carol! Carol! No! No!
Ate! Ate! Ate, ano nangyari kay ate? Ano nangyari kay ate?
Kapal ng mukha mo, Carolina Astor! How dare you kill Wilfred? Pagkatapos mo siyang agawin sa akin, ganun lang yung gagawin mo sa kanya? Ang tanga-tanga mo!
Pero I was right all along. Dapat hindi ka na talaga nakalabas ng kulungan.
Pero karma has its way of finding you. So may you rest not in peace.
Hayop ka, Roni! Hayop ka! Pagbabayaran mo tong ginawa mo kay Carol. Hindi mo kilala. Hindi mo alam kung ano ang pwede kong gawin sa'yo.
Amber! Mga bodyguards, please! Nagmamakaawa ako sa inyo. Dalhin niyo sa ospital si Carol. Hindi siya pwedeng mawala.
Oh, narinig niyo yun? Dalhin ang bangkay!
Hindi patay si Carol! Buhay ang mahal ko! Buhay ang mahal ko! Buhay ang mahal ko! Buhay ang mahal ko!
<laughs> Sige lang, Dennis. Sige lang. Go lang. Show the world your despair over your unrequited love.
Hindi! Hindi! Mahal na mahal ako ni Carol! Mahal na mahal ako! She loves me!
She loves you not. Sige lang. Magdabog ka pa. Ipakita mo kung sino ka.
Hindi! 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 Mahal ako ni Carol! Siya lang ang nagmamahal sa akin. Siya lang yung pwede magmahal sa akin. Bakit mo siya kinuha? Amber! Mga bodyguards! Dalhin niyo si Carol sa ospital! Now! Move!
Sa sementeryo ka na dumiretso, Dennis. Kung gusto mo, samahan mo pa siya sa hukay.
No! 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 Carol!
Ah! Pakawalan mo ako! Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Ate!
Ah!